Hi plant people! Good day and welcome back to our channel, Merjhen's Garden. And today, ibibigyan ko kayo ng update dito sa ating mga uh, burrito and donkey's tail. So, yesterday ay nag-check ako dito guys. Ayan, kasi pagdating ko talaga ay hindi ko talaga to sila na-check agad itong ating mga, ayan, nagtingin ako sa kanila guys, pero ito hindi ko to nakita. So, na-overwater na yung ating donkey's tail. Ayan. Tingnan nyo guys. Tapos dito guys, ayan o. Ito talagang ano na to, uh, doggy ko na to. Ayaw talaga sa kanya ng ano guys, burrito and donkey's tail. Nagaganito siya oh. So, ang gagawin ko ay mag-a-add ako dito guys ng soil later. Tapos, ilalagay ko sa kanya guys si burrito. Ayan, kasi tingnan nyo, ang pangit na ng burrito ko dyan. Ayan. Ito naman parang pumapangit na rin. Hmm. Hi, hi. Pasok ko na siguro to guys. Pasok ko na lang muna to dito sa loob. Dito banda guys. Oh. Grabe guys, oh, nag-crack yung paso oh. Ayan. Ayan guys. Diyan ko na lang muna siya. Pagdadaan tayo dito, doon na lang tayo dadaan. Ayan. Tapos yung iba doon, balikan natin. Ito, nilagay ko dito. Ito nga oh. Yung nabuhay from seeds na ano, string of hearts. Ayan siya guys. Siguro yun na lang siyang ilagay ko dito. Ano ko nga dito to. Oh. Ayan, siguro mag tayo dito ng garden soil. Tapos tusok ko na lang dito si um, burrito. Galing dito guys. Pangit na niya. Ayan. Ito okay naman sila guys. May mga damo pero carry naman. Yung iba namamatay talaga oh. Hay, nako naman. Oh. May namamatay talaga sa kanila guys. Hindi talaga maiwasan kapag iniiwanan sila. Ito din. Uh, wala naman dito pero bakit nagkaroon ng bacon sa gitna? Ayan oh. Ayan. Ito ang tataba guys oh.
Ayan. So, lalagyan ko na lang to sila ng space para mahanginan man lang guys. Ayan, kasi sobrang siksikan kasi sila. Ayan. So, forward natin to dito para magkaroon ng space. Ayan. Tapos ito dito. Lagyan lang natin guys ng space para mahanginan sila. Magkakadikit kasi itong mga to. Ayan. Banti pa natin to ng konti. Ayan o. Hindi maiwasan na may nalalaglag. Lalo na to guys, oh. Na kaano talaga. Ayusin ko lang guys. Ito na guys yung nagawa natin dito sa garden. So bali ito nilagay ko na lang to siya dito guys. Di ko na tinanggal itong hook niya. Ayan. Para if ever maisip kong isabit siya ulit, eh meron siyang panglagay. Kasi mahirap ilagay ito guys kapag trailing yung succulents natin. Kulubot na kasi ito guys. So walang magdidilig sa kanya kapag umalis na naman ako. So dito na lang muna siya para dito mauulanan siya guys kapag umulan. Ayan, medyo naging kalbo na nga. At sobrang papayat nila kasi hindi to guys nawawater. So tinubigan ko naman na siya. Ayan, isprayhin ko din to kasi nag-add ako ng garden soil. Ito pala yung ginawa ko. Kinuha ko yung nandito natin. Pinutol ko sila lahat guys. Ayan, tutubo pa rin yan. Tapos kumuha ko ng variegated na string of hearts. Kasi yung variegated ko guys, nilagay ko sa R O S ngayon. Parang nalulusaw na naman siya. So pinasok ko na muna dito sa garden. Ayun no, ayusin ko rin yun. Dadagdagan ko ng soil. Ayan. Tapos dito, binigyan ko sila ng space. At ito, naglagay ako dito ng ano, uh, tabla. Tabla ba? <laughs> Tama ba? Ayan, tabla kasi tawag nito sa amin guys. So, pinatong ko lang siya dyan para may mapaglagyan ng maayos. Ito ang ating burrito. So, ayan. Diba? Nagkaroon siya ng, pwede nga tatlo, kaso lang, iniisip ko, lagyan ko lang ng space para naman, uh, tawag dyan. Usog ko na nga lang guys para sure na hindi siya malalaglag. May nasasandalan siya. Ayan, ganyan. So, dinikit ko siya doon sa, ano natin, poste.
Ayan. So, para ito kapag ano, diretso pababa. Ayan. Ito, nag-add din ako ng soil. Ayan. Nilagay ko dito yung nandun sa ating dog. Ayan. Meron na silang space. So far guys, yung nandito natin, okay naman sila. Ayan. Ito yung nasa malaki natin na pot. Sobrang lush niya talaga. Ayan o. Oh. Ganda ng ano niya guys. Ganda ng hibla ng kanyang mga dahon. Ayan. Kasi hindi yan siya dyan guys nagagalaw. So, maganda yung uh, tubo nila. Hindi nalalagasan ng leaves. Ito, ayan. Ito yung kinatan ko dati. Ayan o, ang haba na niya guys. Yan yung nandito. Nagsisimula pa lang lumaki. Didiligan ko din yan guys. Mas maganda nga sana kung madagdagan ko siya ng soil. Kaso lang, parang mahirap siya dagdagan ng soil kasi punong-puno yung pinakatap niya guys. Ang hirap niyan iripat. So, sa ngayon, dyan na lang muna siya para hindi siya ma-overwater kung sakali mang uh, palaging umuulan dito. So, ngayon, mainit ngayon dito guys. Ayan, medyo maganda yung panahon na dito. Ayan o, oh, nag-blue na yung ating langit. So, yung nandito naman, madamo na, hindi ko na to guys ayusin. Saka na. Ayan, hayaan ko na lang muna sila. Kasi yung nandito naman, kinakaya naman nila. <laughs> Nagsusurvive naman sila guys, kahit na uh, medyo nahihirapan na sila dyan sa mga damo. Ayan o, yung mga uh, Chloe natin na tumutubo na from cuttings. Uh, ayan. So, okay na yan guys. Ito, ito na lang muna yung pagtuunan natin ng pansin. Ayan yung itsura nila guys. Oh. Oh, ganda, di ba? Ayan. Ang cute nila tingnan. Lalo na lagyan natin nandun banda guys. Oh. Nagkaroon ng space. So, ayan. Ito, ayusin ko to guys kasi tingnan nyo oh. Yung pinapatrail ko sa heart. Nilabas ko kasi kasi nga mahilig siya sa water. Kaso lang na overwater naman na. So, ayusin ko siya para tawag dyan, uh, ma-reset at hindi na magtuloy-tuloy yung pagiging bulok niya. So, today ay aalis kami guys. Iiwan ko na naman sila. Kaya kailangan ko silang ayusin. Ayan. So, habang nandito pa ako, may time pa ng konti. Ayusin ko muna sila para pag umalis ako, pag uwi ko meron pa rin guys. Hindi sila malusaw. So, yan lang guys. That's all for today's video. Yan, I hope you enjoy watching. And see you on my next vlog. Happy gardening everyone. Bye. Ganda guys, no? Ang ganda ng mga variegated natin. Grabe. Natutuwa ako sa kanila, oh. Ang ganda nila.